Ama ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat, itinataas ko po si Luisito Garcia, Buenaventura Licerio, at si Virginia Lorenzana. Naway maging maayos, matiwasay ang kanilang kaluluwa po, Ama, sa inyo pong kaharian. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Banal. Amen, Amen, Amen. Mga kapatid ko, ito po ang inyong lingkod, si Monsignor Father Jaime Vicente po. Isa po akong healing priest na nagpapatunay na lahat po ng alagad ng Diyos na manggagamot ay pwede po pumunta kahit saan. Pwede po pumunta na sementeryo, mga lamay, mga burol, o saka wala pong bawal. Lalo-lalo na po ang mga gamit, katulad po na sa aking katawan ngayon, ang tawag po rito sa mga gamit nito ay sacramental tools. Ang mga sacramental tools po ay ibinilas po yan ng God the Father Almighty para po tayong lahat ay maproteksyonan sa lahat po ng iba-ibang uri ng masasamang gawa ng mga demonyo. Nawa po maging aral sa atin lahat na kung gagamit po tayo ng mga bagay na pananggalang, siguraduhin natin ito'y mga kasangkapang banal na tinatawag po na sacramental tools. Naway pagpalain kayo ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen, Amen, Amen.